What's up mga kamotski? Another day, another gala na naman tayo. Ngayon, pupunta dito tayo ngayon sa Ayala Mall para bumili tayo ng gamit sa P C. Sapagkat bumili po ako ng P C, yung P C yung computer yon. Uh, bibili tayo ng mga kailangan natin dito sa Ayala Mall para mas mapaganda at mapanatili natin yung quality ng mga videos na i-upload natin. Kaya mga kamotski, samahan nyo kami dito na mamili ng mga kailangan kagamitan para sa ating P C. At i-update namin kayo mamaya na sa pag-build, pagdating ng P C, pag-build ng P C, papakita namin sa inyo mga kamotski. Kaya let's go mga kamotski! Jay, yan, si Jay kasama ko. Kasi si Jay yung mag-set up ng P C mamaya, kasama niya yung mga tropa pips na mag-assemble ng P C. Malak- malaking bagay din yung P C no, sa pag-edit.
Help tayo guys. Sobra. Kasi ano eh, nabibit-bit lahat ng ano ng P C yung pag doon sa pag-e-edit.
Oh, kaya tsaka yung quality ng resulta no.
Halos lahat yun. Hmm. Tsaka ano kasi mas maganda mag-edit sa P C talaga.
Oh, no, no.
Ma-explore mo lalo yung mga ano eh, yung mga editing skills mo.
Kaya nga. Siyempre gusto kong gusto kong makita ng mga kamotski natin yung mga resulta na siyempre sinusuportahan nila tayo, dapat suportahan din natin sa, mag, sa ganda ng ano
Hmm. Dapat mas ma- mas maganda, dapat, dapat mas maganda yung quality namin sa inyo.
quality yan, tama. Oh. Ay, kasama ko pala si Kurt. Ayun oh.
Kurt.
What's up mga kamotski?
Grabe na. Ayun oh, Kortski oh.
Mga kapinsanan.
Mga kapinsanan.
Mga kapinsan.
Abangan nyo, abangan nyo.
Parang may kapansanan eh.
<laughs> Ab- abangan nyo yung kapinsanan, no.
Parang kapansanan. Ah, yun ah.
Kaya, kaya, pero bago tayo bumili, kain muna tayo.
Pinsanan. Kain muna tayo.
Kain muna tayo.
O kaya pakita namin yung
Ayun oh.
Uy, present!
bibili namin.
Eto pre.
Yun oh.
Ito Bonski oh.
Si Bonski the Bouncer.
Sibo no. Ah, ayos oh. Ah, kain muna kami mga kamotski. Update namin kayo. Update namin kayo mamaya. Ah, sa pagbili natin ng mga parts ng P C tsaka sa pag-build.
Dito Robin.
Let's go! Tapos di, anong hanapin natin?
So, keyboard, ay ano muna, monitor muna. So, file tayo ng ano, passes tayo.
Monitor ng P C.
Pwede po pa-assist po.
Okay. Nakart?
Ma'am, excuse po.
Ito yung ano, monitor na.
Monitor po. Dito tayo guys. Monitor.
Sarap bumili dito.
Ha?
Pakadami.
Meron ba twenty-seven?
twenty-seven.
twenty-seven inches monitor ng
Ito kuya mo puti, oh, baka gusto mo.
ano ba ito? Sige, pwede rin. Gusto ko kasi mga kamotsi, gusto ko yung color white. Yung keyboard, yung monitor, tapos yung P C ko, color white din.
Sa mga presyo. Saan ako titingin yun? Ang dami ko. Hindi, pwede naman.
Eh, hanap tayo ng twenty-seven inches na monitor.
Pero eh, yun sa Acer.
Okay na.
Ito H P.
Ay, yung color white.
Itong H P na white.
Tanong-tanong tayo.
Ito ay twenty-seven.
Window shopping muna tayo.
Eh, si Kuya. <laughs> Sensya na.
Tanong-tanong muna. Keyboard din.
Para sa akin, no?
Keyboard.
<laughs> Ito, puti. Maliit yan dito. Pang gaming lang yung maliliit kasi.
Keyboard tayo, keyboard. Tsaka ano, um, mouse.
Mousy.
Yamaha, may keyboard din Yamaha.
<laughs> Yama, no?
Baka Aerox din yan.
Um, sige, hanap tayo. Para pa tayo mahanap. Eh, saan tayo titingin, Jay?
Mister D I Y.
Ito D I Y daw.
Disposable na keyboard tsaka mouse.
<laughs>
Good for three days lang yan. Halagang three fifty.
Three days lang.
Ah, isang gamitan lang yun. Okay na.
Par, okay na ba yun mga par?
Okay na to po.
Jay, Jay, gusto ko may ilaw, oh.
Parang,
Yeah, Christmas tricks to.
Jay, gusto ko may, Jay, Jay, gusto ko may ilaw yung keyboard.
Christmas light. Natunog din yung Merry Christmas.
Gusto, oh, gusto ko may ilaw yung headset.
Wow.
Gusto ko may ilaw yung mouse.
Saan nagpunta ka sa Meralco? <laughs> Kung gusto mo ganyan. Mali yung mga pinupuntahan natin.
May ilaw na lahat dyan?
di ba naghahanap ng mechanical ano par?
Oh.
Okay. Eh ano na lang, YouTube na lang muna yan ano.
Mag wala na daw yung ano, wala na daw yung
Eh,
Speaker na lang.
ilaw na doon na ano, mousepad.
Mouse. Oh, sige, kahit, no, kahit ordinary na lang.
Normal na lang.
Oh.
Damit ni Andrew.
<laughs> Di guys, kasi guys, mga kamotski, in wala akong, wala akong masyadong alam sa computer. Wala akong alam masyado sa yan, mga P C, sa kasama, kagamitan ng computer. Kaya tinawag ko sila. Tsaka si J J, nagpatulong ako kasi ito magaling ko sa computer eh. Meron siyang P C eh. Kaya, kaya, eh, kaya tinawag ko siya. Eh gusto ko yung ano, gusto ko yung may mga ilaw. Kasi na-attract ako sa maraming ilaw sa keyboard. Yung mga ganito, yung mga ganyan ilaw, gusto ko. <laughs> Pero di ko alam yung quality.
Gusto na may ilaw.
yun na, okay na.
Pero di ko alam yung quality, basta may ilaw eh.
Par, bababa.
Kaya yun ang, yun ang bibiling ko ngayon. Yan. Andun na yung monitor, nandun na yung mga, yan, yung, yung headset, yung mouse, ang um, keyboard. Yan, kumuha na kami yan, mga kamotski. Try natin yung mga binili natin para bago tayo umalis. Sir. Tayo po ah. Bayad na tayo guys, bayad na, bayad na tayo, bayad na.
Ah, manual na lang.
Ah, uh, tinetesting muna natin yung mga gamit. Yung keyboard, yung headset.
Sige, okay na to.
Kanina tinry ko yung headset. Tapos yung mouse. Yan.
<laughs> Pinatay na niya. Okay na to.
Try, try muna natin. Ano, okay ba? Yung keyboard?
Okay. Ano pinindot mo?
Ha?
Ganda.
Ayos man.
Hmm, trastukan yun. Online rambulan. <laughs>
<laughs> Ayos.
Roblox na, pwede na. Pwede na
Roblox na pre.
Roblox eh.
mag-Roblox.
Ang ganda, ang ganda.
Squid Game tayo sa Roblox, guys.
Yun.
Yun.
Makakapag Left four Dead na rin.
Leopard dito mo.
Napunta ka lang dito kay Kevin. Left four Dead ka lang. Ako din. Yun, oh.
Ayan.
Soko.
Yun oh.
<laughs>
Ayos. So, kita, kita na tayo sa condo.
Tapos, hintayin natin yung P C pagdating. So, sa pag-assemble, update namin kayo mga kamotski. Alright. Try natin ng ano, try natin yung Acer. Yung monitor natin. Ayos. Yun, maganda. Wala pa.
Wala pa.
Wala pa.
Kalma, kalma.
Ganda.
Maganda!
Ganda ng viewing na to, styrofoam lang.
Wala pa. <laughs> Unboxing agad, no?
Ito sir, oh. Ah, stand tsaka yung mga ano sir, yung H D M I to H D M I, tsaka yung manual sir.
Mm. Sige.
Ito yun sir. Ito yung power.
May T V Plus na kasama yan?
<laughs>
Ba't wala?
T V Plus daw. Ano panoorin mo?
Nanonood ako na eh.
Ha?
Ano panoorin mo?
Bulaga.
Wow, naka-discount?
Uh, P W D.
Wow, naka-discount.
Labas mo yung P W D mo. Oo, oo, mahal yung camera, mahal yan.
Ayos pala, oh. Set up na to.
Okay na yan, sir. Sige.
Okay na to sir.
Kasi video quality lang yung pangit yan eh. Ito sa kanya.
Ah, sa ano niyo? Sa
Dito. Para, para, para malungkot pa. Kala mo konti ng binili, oh. Ano ba?
Hindi kasi ano eh.
Ano ba?
Gusto ko sana yung puti, yung puting monitor.
Ah, ito magandang inspiration dyan.
Oh.
Ito maganda. Bibili natin yung puti. Pag nakaluwag-luwag na tayo ulit.
Bibili tayo.
Madami, damihan natin yung vlog.
Pag naka five hundred thousand followers na tayo, bibili tayo ng all white na P C.
Ayan. Gawin natin all white yung team mo. Ah, ano maganda dyan?
Lahat all white. Tama?
Oo. Yun ang pinaka the best.
Kaya tulungan nyo ako mga kamoski, mga five hundred thousand followers!
Yo, driver sa'yo.
Kaya pag naka five hundred thousand followers tayo, all white ang P C natin mga kamoski.
Hi guys, dito kami ngayon, Ayala Malls. Tama ko. Kuya Jay, parang may napansin ako kanina.
Ano yun? Ano meron?
Ang lungkot na naman ni Kuya Mot.
Hindi niya kasi nabili yung puti na ano, na monitor.
Di ba nakita yung tsura niya?
Oo, kanina pa yan, ano, parang di siya masaya sa binili niya Acer na ano monitor. Ang ganda-ganda naman.
Na isang sul-, nasa isang sulok lang, hindi tumitingin ng damit.
Nasaan ba? Nasaan? Hindi, patingin lang ako.
Ayan o. Ayan o.
Ano? Malungkot nga.
Oh.
Bigyan ko ng ano yan, Starbucks yan.
<laughs> Eh, malungkot si Kuya Mot eh.
Hey guys. Oo nga eh.
Ito may reaction niya oh. Ah.
Mal
Malungkot siya oh. Ikaw?
Benta ko to, sabihin niya lang gawa. Mahal pa naman. Ayun, oh. Malungkot eh.
Wag.
Wag.
Mahal.
Abangan natin mamaya. Benta ko talaga yan. three hundred isa! <laughs>
Mas.
Benta din ako. three hundred.
Mabilisan.
one fifty.
one fifty na lang. Sabay ko na to.
Sabi mo na.
Sige, benta mo na, benta mo na.
Ano na lang to? Um, five hundred each.
Hindi naman nasunod yung gusto.
five hundred na lang.
Sige, benta mo na, benta mo na. Hindi naman nasunod yung gusto ko eh. Benta mo na yan, benta mo na yan.
Next time nga kasi nga.
Sige, benta mo na yan. Benta mo na yan, benta mo na yan.
Binabenta sa akin.
Oh.
Ano yung ano, computer Saan po?
Ano yun? Saan manggagaling pa yun?
Sa Pasig po.
Ah, eh, nandyan lang, magsasabay yun.
Matulin lang, di kaya sakto lang.
Yung, yung ganun ba, pag ano ba yun? Kompleto na ba yun? May mouse na ba yun? Wala pa.
Hindi po, bumili lang tayo talaga ng peripherals. Pero may monitor po yun.
May T V na, eh, T V. Monitor ba yun? Tawag doon.
Opo, meron na po. twenty po, twenty-five inches.
Ito malungkot, yung gusto puti. Ano bang kulay ng monitor doon? Na mon?
Black din po yun.
Ha?
Black din.
Ay, ba't bibili ka ng puti?
Yun nga.
Eh di black and white na dating nun, ang pangit. Di dapat black and black.
Pangit.
Kung white, kung white yun
Yan, oo nga,
Tama.
nandun, white.
nalulungkot pa eh.
Di ba?
Pag puti, para kang ano no, kolorum.
Pangit naman nun, parang kang nasa ano, parang nasa ospital nun eh.
<laughs> Magiging kolorum yung isa doon.
O, hindi kayo mag-computer.
Pag ko yung kinuha, inuwi ko sa Cavite yung computer na yan.
Ganda-ganda. Okay na yan, itim, maganda naman eh. Magal, maganda, maganda, malinaw yung ano.
Oo nga. Tsaka ang laki nun, no, twenty-five. Palit ko yung twenty-four ko dun.
twenty-seven pare.
Ang binili natin twenty-seven, di ba?
Oo, ang laki na nun.
Ah, oh, yung binili natin twenty-seven, yun dun, yung, yung meron si Kuya Mot na ano, twenty-five.
Tapos ito twenty-five.
Mm.
Ah.
Ang laki eh. Dalawang malaki yan di.
Tsaka,
Malula ka dun ka kaya bilang.
Okay na?
Ah, okay na. Ganun. P C, ito yung monitor na isa oh. Yung P C. Maya pakita natin the best na P C ni Kuya Mot. Puti. Ayan yung pinaka-main kuya. Tapos ni Kuya yung malaki. Grabe.
the best.
Kuya, tulong?
Na sila.
Doon lang sa the best. Puti.
Ay, isa lang ata
Kaya guys, natapos na yung P C ni Kuya Mot. Tingnan natin kung magugustuhan niya. Ano ba sa tingin mo?
one hundred percent goods to. Sobrang solid nito as in.
Sa tingin mo magugustuhan ba ni Kuya to?
Oo.
Eh, nagtatampo eh.
Kung nga, kung ayaw niya, bigyan niya na lang. Benta niya na lang dyan. Oh, three fifty sa labas.
Lusot, tingnan ko si Kuya Mot.
Sige, tignan mo muna.
Yeah. Kurt, sa ti- Kurt, sa tingin mo magugustuhan kaya ni Kuya Mot to?
Ayusin mo muna tayo, ayusin mo.
Magugustuhan niya yan.
Kasi nag...
Bisang bis.
Eh, paano naman pa, eh, paano pa nagtampo pa?
Baka, ha? Baka kunin ko na yan, dali ko na sa Cavite.
<laughs>
Yun!
Gagamitin ko pa nga yan panggawa ng research ko.
Yun!
Yun!
Yan ang the best dyan.
So, pupunta na natin si Kuya Mot. Kung nagtatampo ba siya, baka, na, o baka magustuhan niya bigla to. Tara, tingnan natin. Be. Kuya Mot!
Naku po, oy, tapos na yung P C mo. Tatapo ka pa. Tingnan mo yung P C mo.
Alin?
Tapos na yung P C mo. Maganda. Boy, iba.
Maganda, gusto ko nga puti.
Pare, pula, puti man sa itim yan. Ang mahalaga, may screen.
Tingnan, tignan ko nga. Tignan ko.
Maganda yon. Ako. Tinanong ko yung dalawa, gustong-gusto nila. Pag tinanong ko tatay mo, baka magustuhan pa niya.
Titignan natin muna.
O, ayan, o.
Ano na ba yan?
Okay na yan, bossing.
Okay na yan.
one hundred percent yan. Balik mo pag hindi hindi maganda.
Sigurado ka.
Sabi, oh.
Sigurado ka. Eh, si Kurt.
Tingnan mo.
Kurt, okay ba to?
Panalong panalo po. Gagamitin ko pang research pag hindi maano, pag di good sa inyo.
O, sige ah. Maayos ka. Ito na yun?
Yan na yung bossing.
Sounds.
Grabe.
Gusto niyo matry sound, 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 so.
Ay! Maganda pala.
Ngayon ka magsalita.
Oh.
Kung ayaw mo pa
Ayos.
Pag pangit, dadalhin sa Cavite
o hindi. Sige.
Pre,
Ayan, oh.
City, sa akin na lang.
Yun, oh.
andito na yung page ko.
Yan.
Ayos. Ayos.
Napakamahal yan, tapos ayaw ano. Mahal-mahal.
Ano nga?
Tingnan mo na yan. Ay, wow!
Ay!
Atulin!
Grabe naman yun.
Parang call center.
Manuli pa kay Flash yun!
May music ba to?
May music yan pare.
O, try natin yan.
Ulitin mo, ulitin mo nga, ulitin mo nga yung pagta-type mo.
Try mo.
Kuya Jay, nababasa mo ba?
Hindi, tulin kasi.
<laughs>
Ano ba ibig sabihin niyan?
So, ganyan kaganda yung P C.
Yan.
Try natin, try natin.
Napakaganda.
Try natin.
Try, try.
Ang lupit, naka-gaming chair pa.
Ganda mga kamotski. Ayan, una sa lahat, maraming salamat sa Kings P C na smooth transaction. Tapos sila pa yung nag-build at uh, mabilis yung transport from Pasig to Parañaque. Kaya maraming salamat sa Kings P C. Uh, mag-follow kayo sa kanilang page at uh, kung gusto niyo ng smooth transaction, kung gusto niyo ng tulad dito ng P C, eh, mag-message lang kayo sa Kings P C page nila. Kings P C, ayos kayo. Alright. Ay, grabe naman. Grabe. Ay!
Ang kuya na maaasahan
Naka-dual monitor ka ba?
Dual monitor
mo.
Saan ka pa?
pa.
Eh, ikaw ba?
Isa lang yung monitor ko eh. Meron ako isa.
Tapos. <laughs>
Hindi, hindi. Hindi. Maganda pala, maganda. Para sa akin kasi, gusto namin maipakita, maibigay sa inyo yung ganda ng quality sa pag-i-edit, no? Kahit bigi-, kahit beginner pa lang tayo, kahit nag-uumpisa pa lang tayo dito sa social media, sa ating industriya, eh maganda, kahit bago ka, maganda mai-, maibigay namin yung, yung the best na editing, tsaka yung quality.
Best na.
Kaya maraming salamat mga kamotski. Thank you Lord, thank you kay Yahweh El Shaddai na pinagkalooban tayo ng P C, no? Um, maraming salamat, maraming salamat. So napaganda, gagamitin na namin to. More content to come! Mga kamotski!
Yan!
Ayan!
Hey!
Yan, kaya abangan nyo yung mga content namin. Kaya huwag nyo kakalimutan mag-follow sa ating Facebook page.
Subscribe!
Yan, at mag-subscribe tayo sa YouTube channel, ang Kuya Mot Vlog. Ito si, ito, si Kuya Mot nagsasabi, I love you with the love of the Lord. Thank you.